Mga Chinese-controlled media mukhang pinagtatawanan pa tayo dahil kasi yan sa napakalakas na bagyong Carina. Sa post ng Global Times, pagmamayari ng Chinese government, tila pineke pa ang bidyong umabot na daw sa mga bubong ang bahay at lubog na raw ang lahat ng mga sasakyan. Parang pinalalabas tuloy ng China na nilalamon na tayo ng bagyo. Parang natutuwa pa talaga ang mga Chinese. Pero deadmahin na natin ang mga yan. Nakapaminsala man ang bagyo pero di naman to sobrang ganong kalakas. Ang mahalaga sa ngayon kahit baha na, papalabas na si Carina sa Philippine Area of Responsibility. Kayo na ang susunod dyan, China, at kakarmahin rin kayo. Habang papalabas na kasi ang bagyong Carina at papunta na tong China, mas lalo tong lumalakas at lumalakas pa.
Huli pong namataan ang sentro ng bagyong Carina na nasa 290 kilometers northeast po ng Itbayat sa Batanes. Taglay po ni Bagyong Carina yung pinakamalakas na hangin umaabot ng 155 kilometers per hour malapit sa gitna at pagbugso naman nasa 190 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos pahilagang kanluran sa bilis naman na nasa 25 kilometers per hour. Base po sa pagtatrack po natin, ito po nga bagyong ang si Carina ay maaaring maglandfall sa Taiwan today. At posible po itong lumabas ng Philippine Area of Responsibility, posible po mamayang gabi o bukas.
Asahang mas tataas pa ang baha sa buong Metro Manila. Umabot na kasi sa ikatlong alarma ang Marikina water level na nasa 18 na metro. Malapit na yan noong Ondoy na umabot hanggang 21 na metro. Inaasahang uulanin pa rin nga ang buong Pilipinas.
Yung habagat, ito yung pinalalakas ng bagyong si Carina na may international name na Gaemi na galing pala sa South Korea, yung ibig sabihin nun. Tapos po, ngayon po nakataas po ngayon yung mga heavy rainfall warning natin. Una, red heavy rainfall warning sa Metro Manila, Rizal at Bataan. Orange warning naman sa Bulacan, Pampanga, Cavite at Zambales. Habang yellow warning sa Tarlac, Laguna, Batangas at Quezon.
Papalayo na si Carina sa bansa. Ang nararamdaman na lang na malakas na ulan ay ang habagat. Sa nagtatanong kung hanggang kailan pa makararanas ng malakas na pag-ulan, aabot raw to hanggang Biyernes.
Yung lakas ng habagat, yung pagpapaulan ng habagat. At sa mga katanong, kailan tayo makakaranas ng mas maliwas sa panahon? Posible po towards the weekend na, Friday and towards the weekend.
Lo, oo.
Opo, caller. Kasi nga po, habagat yung nagpapaulan sa atin. At sa tanong po ninyo hanggang kailan po ito, paghapon po yung mga pag-ulan natin, posible pong bukas paglabas ng bagyong Carina, mababawasan na rin po yung lakas ng habagat, yung pagpapaulan ng habagat.
Ayun.
Basically po yung Central Luzon except for Aurora, at gayon din yung Calabarzon kasama ang Metro Manila. Heavy rainfall po ang nararanasan, iba-ibang level lang. But generally, Lalong-lalo na po yung mababang lugar, patuloy na makararanas ng malalakas na mga pag-ulan na maaaring magdulot ng mga pagbaha, lalong-lalo na sa mga mabababang lugar.
Manatiling nakatutok nga sa mga weather update at manatiling ligtas. Hayaan na natin ang China, kakarmahin din ang mga yan.